Nasaan na ba yung si Rosa? Hindi nagpaparamdam sa akin. Hindi mo na sa akin kung nasan yung address niya. 2 linggo na hindi nagpaparamdam sa akin yung batang yun. Nahiya naman ang pumunta doon kay Nene eh. Binarabara ko nung nakaraan. Pero hindi, puntahan ko si Nene. Nag-aalala ako sa anak kong si Rosa. Saan to si Nena? Si Emiliana yun. Ba't pasilip-silip sa bahay ni Nena? Emiliana! Halika nga! Halika! Negra, nandiyan ba si Nena? Ay nako, Emiliana, wala dyan si Nena. Kaya ng umaga nakita ako nagmamadali parang papunta ng palengke. Eh bakit ba? Kasi 2 linggo nang hindi nagpaparamdam sa akin si Rosa. Nag-aalala na ako. Inihingi ko yung address nung nakaraan. Hindi naman nasend sa akin. Para madalaw ko siya dun sa biyanan ko. Nag-aalala na ako eh. Hindi na nagpaparamdam sa akin. Kinakabahan ako. Naku, nakakaalarma nga yan. Ganyan nangyari kay Ninita. Hindi rin nag-PPM, hindi rin nagbigay ng address. Meron ka bang alam kung taga saan yung biyanan ko? Nakwento ba sa'yo ni Nena kung taga saan? Ay naku, wala naman nakwento sa akin si Nena. Kung taga saan yung mga bruha mong hipag, pati ang bruha mong biyanan. Oh? <laughs> Anong ginagawa ng babae dito niya? Kaya nga, naiya ako mag ano kay Nene. Kung gusto mo, hintayin mo dito si Nena. Hi! Babae may attitude problem. Ginagawa mo rito. Tamang hanap ka kay Nena, no? Hingi kang tulong, no? <laughs> Mapagmalaki ka. Mayabang ka. Ngayon, lalapit-lapit ka dito kay Nena. <laughs> Nako. Nireal talk na naman siya ni Feli. Yan kasi, magyayabang, nagmamalaki kay Nena. Ngayon, lalapit-lapit din kay Nena. Wala akong panahon sa'yo, Feli. Huwag kang dumagdag pa sa problema ko. Hindi ako ang problema mo. Hindi ako nang dadagdag ng problema sa'yo. Ikaw ang gumawa ng problema mo. Pwede ba, Feli? Tignan ko lang kung di ka lalapit sa akin mamaya. Negra, pag dumating si Nena, sabi mo, nandun ako sa bahay na, hintayin ko siya doon. Ah, ganun ba? Sige, sige. Sabihin ko, pag dumaan si Nena rito, sabihin ko, nandun ka sa bahay niya, hinihintay mo siya. Tatanungin ko rin si Nenita, baka alam niya yung address doon sa bahay ng lola niya. O, sige. Mas maganda nga, tanungin mo rin si Nenita, baka may alam din kung saan yung address. Istorbo pa ngayon si Nena.
A few moments later.
Oy, Ninita. O, tita. Ako, pasensya ka lang sa istorbo, ha. Alam mo ba yung address ng bahay niyo dun sa Batangas, sa lola mo? Ala, tita, hindi ko matandaan kung saang lugar yun. Kasi lawak nun eh, hindi ko na matandaan. Hindi po ako matandaan sa lugar eh. Bakit po ba? Hindi kasi nagpaparamdam sa akin yung pinsan mo si Rosa. Ala, nandun po si Rosa? Ginagawa doon ni Rosa? Hinahanap ko nga yung chat-chat niya, pero wala. Hindi nagpaparamdam yung pinsan mo. Ano oras ba darating mama mo? Naku, tita, baka gabi pa makauwi si mama. Saan ba nagpunta mama mo? Zambales po. Alam ko Zambales po yung pupuntahan niya eh. Kikitain niya yung pinsan niya doon. Zambales? Sabi niya nagpunta ng palengke. Kawawa naman si Rosa. Uwi lang muna ako. Baka mamayang gabi pa yung mama mo. O, Emiliana, bakit? Ay, ito na. Ito na mama mo. Nandiyan na po si mama? O, yun na po. Tita, kausapin niyo na po. Linis lang po ako sa kwarto ko. Nena, hindi ko nakakayaman sabihin sa'yo pero nag-aalala kasi ako sa anak ko si Rosa, di na nagpaparamdam. Akala ko nasa Zambales ka. Hindi na ako tumuloy kasi ang lakas ng ulan dun sa Alabang. Nena, baka alam mo naman kung paano makontak yung biyanan natin doon. Alam mo ba yung address? Naku, Emiliana, hindi ko rin naman matandaan yung address o yung lugar na pinunta namin sa hilo nating biyanan tsaka sa hipag natin. Kasi ang isip ko, nakay Ninita kaya hindi ko natandaan yung lugar eh. Pero matutulungan tayo ni Felling Taga. Nag-aalala na kasi ako sa pamangkin mo si Rosa, di na nagpaparamdam sa akin. Ah, ganun ba? Pasensya ka na sa ginawa ko nung nakaraan na. Nako, ayaw mo na isipin yung ginawa mo sa akin. Kalimutan mo na yun. Halika na. Sige naman, pakita lang naman kay Feli. Malamang si Felling Taga makakatulong sa atin kasi yung pinsan ni Feli, doon nagtatrabaho kina Peter, pati kina Blandina. Gagawin ko sa batang yun. Halika na, sumunod ka sa akin. O sige, sunod ako. Halika rito, Emiliana. Feli! Feli! O, bakit, Nena? Feli, baka pwede mo naman kami samahan doon sa pinsan mong si Sonia. Kasi itong si Emiliana nag-aalala lang sa anak ng si Rosa. Sige na, kasi hindi na nagpaparamdam katulad ng ginawa sa anak ko si Ninita. Sige na, Feli, parang awa mo naman. Sama mo naman ako dun sa pinsan mo. Ay, nako, ba't anong gagawin niyo, Nena? Ba't kita tutulungan? Eh, ba't ko tutulungan itong babaeng to? <laughs> Hayaan mo siya maghagilap, karma niya yan. Sige na, Feli. Ay, naku, no. Hindi ko iistorbo yung pinsan ko si Sonia para lang sa babaeng niya. Diyan na nga kayo. Bahala ka, Nena. Hayaan mo siya maghanap. Feli! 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 Hoy! Feli!
Naku, Emiliana, pasensya ka na. Feli! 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 Ayaw tayong tulungan ni Feli. Ayaw kasi dun sa ugaling ano. Kasi ikaw, eh, nagmamaldita ka pa sa akin nakaraan. Sige na, uwi na lang muna ako. Try kong kontakin si Peter. Sige na, kontak ko na lang sila Peter tsaka sila Blandina. Malay mo nga, ibigay yung tamang address.